Ah, hello, good afternoon. Andito na naman ako, si Kikay Karengkeng. At ngayon ay Buwan ng Wika. Ang Buwan ng Wika, ang ibig sabihin ay ang Filipino language na Tagalog. Kaya eto, naka-Filipiniana ako. With matching shoes na umiilaw. Oh, di ba? Umiilaw yung sa... Parang alitap-tap ang aking shoes. Ngayon, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang pagluluto ng pakbet. O pinakbet o pakbet. Sa pakbet ay puro vegetables, gulay. So, sipa aus, we have a bonen, sitaw, okra, ampalaya, broccoli, sibuyas, bawang, kamatis, at Maggi Magic Sarap. Hmm? Kalabasa, bagoong, two fifty siya dito sa Germany, two fifty euro. Ngayon, etong swine flesh, yung, uh, baboy, ang kinuha ko yung cutlet, ayoko yung bao kasi masyadong mataba. Kasi ingat tayo sa cholesterol dahil ang cholesterol ay nagbabara ng ating dugo sa ugat. Kaya magkakasakit tayo sa puso pag masyadong maraming cholesterol. At itong talong, mamaya ko siya hihiwain bago ko ilagay kasi pag hiniwa mo na ngayon, magbablack siya, mangingitim siya. You see? Ngayon, dahil sa magluluto tayo ng pinakbet, painitin muna natin ang ating kawali. Oh. Gusto niyo niyo ba yung aking Filipiniana outfit? Ha? Tapos magluluto ako ng pinakbet, nakaperlas ng Chanel, nakahigaw ng Chanel. Oh. Nakakaaliw ba ang aking shoes? Oh, may ilaw-ilaw siya, oh. <laughs> Di ba? Ngayon, Shiva, Peng, Peng. <laughs> Ngayon, uh, lulutuin na natin ang ating uh, pinakbet. Lagyan muna natin siya ng mantika sa mainit na kawali, syempre. We put oil. Pwede na yan. So, ang mga tambakan ko ng mga seasoning, grabe, sobrang dami. Ngayon, etong aking kaldero na yan. Etong kaldero na yan, pwede ka mag-bake. Pwede ka mag-ano, lahat. Ano siya? Bonggacious. Lahat pwede mong gawin dito sa kaldero na to.
Ngayon, lagay na natin ang garlic, ang bawang. Saute, haluin, igisa ang bawang. Huwag masyadong sunog para hindi mapait-pait ang lasa. Sibuyas. Isa sa mga favorite ko itong pinakbet, sa mga favorite ko. Kasi ako, mahilig ako actually sa bagoong. Kaya lang yung bagoong dito sa Germany na yan, masyado siyang maalat, very salty. Kaya siguro hindi muna ako maglalagay ng asin pag nagluto kasi maalat na yung bagoong. Pag nilagyan mo pa ng asin, baka lalo pang umalat. Kaya hindi natin siya lalagyan muna ng asin. So, tomato, kamatis, fresh from the garden again. Haluin. Ngayon, itong uh, Magic Sarap, gagawin natin, parang seasoning lang to, panghalo sa mga pagkain. Ngayon sa Pilipinas, binubuksan nila to ng ipin. <laughs> Binubuksan nila to ng ipin ng ganyan. Kaya lang, dito sa Germany, kasi social tayo, we need a scissor. Gunting. Ginugunting natin yan. Kaya yung mga nagtatrabaho sa restaurant, huwag niyo bubuksan ng ngipin nyo kasi kailangan malinis ang ating pagkain. Kaya dapat inihiwa siya ng gunting. Siyempre, pag binuksan nyo ng ngipin nyo, may mga laway-laway na kayo dyan at hindi yun maganda, no? Kaya kailangan yung mga pagkain na tinitinda nyo at pinapakain nyo sa publiko, kailangan malinis. Oh, lagyan natin ng Magic Sarap. And mix again. Ngayon, i-saute o igisa na rin natin ang ating pork. Sinama ko yung buto-buto kasi pakain ko siya mamaya sa aking baby na si Shiva. So, haluin natin siya. Mix and mix.
So, hayaan muna natin siyang maluto ng konti. Takpan ng ating sosyal na kaldero. Ngayon, etong ampalaya is also one of my favorite. Nung bata ako, sabi nila, tamo ang ganyan ang slice ko, oh. Sabi nila, ang ampalaya daw ay nakakadagdag ng dugo. At ang ampalaya ay magaling for diabetic. Di ba, Manang? Dito sa Germany, nakakabili ka rin ito ng tsaa. Tea. Ampalaya tea. Meron din yan dito. Etong okra, actually, hindi ko siya masyadong type kasi ano siya, madulas. Para siyang ano, yung pampadulas. <laughs> Kaya, pero ano ang pinakbet kung walang okra? Kailangan ng pinakbet may okra. Ngayon, ito naman broccoli. Normally, ang pinakbet walang broccoli. Kaya lang, dahil sa social tayo, nandito tayo sa Germany at ang broccoli ay ang very healthy na gulay. Kaya kailangan maglagay din tayo ng broccoli. At ganyan ang aking slice sa broccoli. Mm. Ang kalabasa, one of my favorite is kalabasa. Ganyan ang slice. Ang kalabasa ay nakakaganda ng paningin sa mata. Di ba, Manang? Kalabasa is good for the healthy of your eyes. Para bumongga ang paningin ng iyong mata. Ang talong, ngayon ang talong dito sa Germany, may very malaki. Sa atin, maliit na mahaba. Dito, ganyan. Malaki siya. Sa isang talong pa lang, ang dami mo nang mahihiwa. Kaya, lalagay din natin siya as last. Last ang talong. Kasi hindi magandang maglagay ng maaga na talong. Baka madurog siya doon sa pinakbit natin. Oh. Ayan na yung ating pork. Diba? Lagyan natin ng konting pepper. Little bit of pepper. Stir, haluin. Kunin natin yung konoke ni, ay yung buto ni Shiba para sa aso, para, para busy siya. Ngayon, ang una kong ilalagay is the kalabasa, squash. Kasi ito ang pinakamatigas na gulay na sahog ng pinakbet. Kaya siyang una nating ilalagay para may time siyang lumambot. Mix natin ng konti.
Tapos maglagay na rin tayo ng ating bagoong. Ngayon ang bagoong dito is two fifty euro. Ibig sabihin itong bote na to is around hundred
Twenty. Hundred fifty.
fifty, one hundred fifty itong bote na to. Ganyan kasosyal ang bagoong dito sa Germany. one hundred fifty, nakakaloka. Sa Pilipinas, kung mamili ako ng bagoong, I go to the market. Pag sa palengke ako namimilengke, ang hinahanap kong bagoong kulay pula. Kasi yung kulay pulang bagoong, fresh, kagagawa lang, bagong-bago, malinis. Tapos sa bahay ko na siya niluluto. Ngayon, kung wala naman ako mabiling fresh na bagoong, pupunta ako sa supermarket at bibili ako ng mga nakabote na kagaya nito. Kasi ayoko ng lumang bagoong, nakakatakot. Baka mamaya may mga uod-uod yung bagoong doon sa Pilipinas. So, lagyan natin ng konting bagoong na itong ating nilulutong kalabasa para ma-mix kagad. Tapos mamaya dadagdagan na lang natin siya ng konti.
Twenty-seven.
Mix natin. Nangangamoy na siya. Amoy bilat na siya. <laughs> Amoy bagoong na siya. <laughs> Ngayon lagyan natin ng konting tubig para pakuluan. Pakuluan natin siya dyan ng konti para lumambot ang ating kalabasa. Takpan natin. So, ayan na muna ang ipapakita ko sa inyo. Antayin muna natin na lumambot ang ating kalabasa. Ah, uh, I see you later. Pag malambot na yung kalabasa, bago natin ilagay itong nga ito, babalik kami ni Manang sa inyo. Okay, see you later!